Marami itong idea, maraming laman ito kasi Hall of Fame ito na talagang batang-bata pero malakas pa ang memory.
At, oh.
Yes, syempre H O F eh. Palakpakan ulit natin.
Actually, ano, mas magagaling sa akin mga downline ko pagdating sa online marketing. Actually, meron ako isang uh, leader na meron na siya sariling empire uh, sa Cebu. Malamang kilala yun, sumikat na rin sa, eh, sa online si Pearl. Si Pearl, uh, Miss Pearl Hung. So bukas parang ini-invite niya ako, parang lalabas siya ng bagong sports car niya. Abangan niyo na lang. Oh.
Wow.
So, ang dito sa negosyo na to, walang una-unahan kasi siya mismo, ako nauna ako. Pero dito, napaka-fair ng business natin. So, mas agresibo ka. Ako, pangarap ko talaga, kami ng mga uplines na dumating point yung income namin, pantayan nyo. Dalawa lang gusto namin mangyari, pantayan nyo or lampasan nyo. O, sino nakikita niya, kaya nyo pantayan, lampasan kinikita namin ni Mo? Taas sa kamay!
Woo! Power!
So, huwag mo pangarapin lang na ganyan ng income mo. Pangarapin mo kung magkano kinikita ng upline mo. Pantayan o lampasan mo lang. Kasi, iba ang feeling namin bilang upline kapag dumating po yung mga anak mo, nalampasan ka. Kasi it's a fulfillment ng isang mentor yon. So, para sa akin lang, okay?
Yes.
Thank you, John B. So, yun, mga pantayan mo yung kinita niya at kinita ko. <laughs> So, napakagandang kwento yan. Pag pinantayan mo, eh, di ba? Huwag yung ang goal mo lang, makabayaran mo yung monthly mo. Huwag ganun. Yung binabayaran mo, kunyari, bumili ka ng Vios, kumuha ka ng Vios, monthly mo, twenty thousand. Tuwang-tuwa ka na, nakapag-monthly ka. Eh, dapat hindi ganun eh. Huwag kang masatisfied doon. Mayroon ka pang ibang gustong kailangan gawin. Tama ba? Yan ang kailangan. Mapapantayan yung mga kinikita ni upline. Dahil yun po ay kaligayahan namin na makita namin ang mga leaders kumikita talaga. Nako nyo?
Ah, parang kanina, dugtungan ko lang, sinabi ni Sir J C kanina, yung, yung income niya na, di ba? Parang pinakita niya na dumating point, yung minamonthly, nagiging weekly. Gusto ko gayahin nyo rin na i-goal nyo from six, uh, five figures, kasi empleyado five figures, di ba? Mag six figures kayo per month. So, i-goal nyo. So, minimum one hundred thousand per month. Ah, parang mahirap. Hindi. Uh, meron kasabihan, whatever you think you can and you can't, you're right. So, isipin mo hindi mo kaya, good news, totoo, hindi mo kaya. Pero kung inisip mo kaya mo, good news, kaya mo. So, pumili ka sa dalawa, kaya mo, hindi. Kaya, hindi! Oh, tapos kapag dumating yung point sa isang buwan, kinikita mo na, i-challenge mo naman sarili mo, kitain mo naman siya per week. Oh, kapag kumikita, kinikita mo na siya per week, next time, i-challenge mo naman, nakitain mo na siya, kitain mo naman siya every three days.
Oh, kasi, and kapag dumating yung point, naging gusto mo naman mag-itaas, na gusto mo siya every one to two days na lang siya kikitain, pustahan tayo, maging H O F ka. Pustahan tayo. So, pero wag, kaya yung may proseso. May proseso. Bago ka maging masteral o doctorate, dumaan mo na sa elementary, high school, college, may proseso, dadaanan mo. Hindi biglang H O F ka kagad. Tama, Kuya Mon?
Yes, tama.
So, enjoy nyo lang yung proseso nyo sa pagtaas ng income nyo. Yun. Enjoy mo lang. Okay? May tanong lang ako, okay lang. Curious lang ako. May first timer ba dito?
Sige, go ahead.
Hindi pa member, tas nakamay. Uy, ang dami.
Dami, oh, dami.
Hindi pa member, okay. Sige, mag-share lang ako ng isang insight lang kasi baka puro pang member sinasabi namin sa inyo. Buti naramdaman, naramdaman ko mayroon may mga, may mga first timer. So, gusto ko, unahan ko na kayo. Uh, may, kasi kung manini, mag, magsisimula ka sa negosyo na to, pwede mo kunin yung ten five or yung eighteen K na Neoverse. Para sa akin, kunin nyo na yung, ano, yung promo package na Neoverse kasi para ka nag three accounts kagad nun. So, imbis na kukunin mo yung P O P, tatlong ten five. Para sa akin naman ah, kwento ko lang. Unahan ko na kayo, sa eighteen mil na yan, walang naghirap. Pero sa eighteen mil na yan, maraming yumaman sa eighteen thousand na yan.
Yes.
Isa pa, uh, kung ikaw naman, malaki ang ka mag-isip, pwede ka magsimula sa eighteen. Uy, pati bata, pumapalakpak. Oh. <laughs> So, uh, so ibig sabihin, ano, napakasibil na magsabi, uh, at bata nakakaintindi.
Naunawaan daw.
Imagine, bata nakakaintindi ko pa kaya, di ba? So, sa eighteen mil na yan, sa prinsipyo ng negosyo, mas malaki nilabas mo, mas malaki balik. Tama? Pero kung maliit ang nilabas mo, kikita ka pa rin naman. So, tanong ko sa inyo, gusto mo ng mabilis, mas mabilis, o pinakamabilis na kitaan?
Siyempre, pinakamabilis.
Oh, may tanong ako, mabilis, mas mabilis, pinakamabilis. Kung gusto mo pinakamabilis na kitaan, I've been doing this business for the past, we've been doing this business for the past, ako, two thousand eight, ah, ilan na ba yun?
Pinakamabilis.
Ah, ilang taon na yun? Ah, fourteen years.
fourteen years.
fourteen ba? Oh, magpi fifteen. fifteen years. Ito nakita ko sa experience ko na fifteen years. Kahit nakapikit ako, alam ko na yung pasikos yung negosyo na to. And coming from a perspective na business, yung business course ako. So, ang gusto ko sabihin sa inyo dito na ano, na kung isasagad mo yung negosyo, seryoso ka, gawin mo na ng paraan yung multiple accounts. Kasi ito lang ah, ito lang. Kahapon, uh, inoffer na akong Globe ng iPhone Pro Max.
So, sa mga bata, alam to, yung mga, ano yung iPhone Pro Max? This is worth one hundred thousand pesos. Na cellphone na kapag nag kumuha ka, para kang yung quality niya, parang yung mga camera na gamit nyo. Sa isang maliit na cellphone lang. Oh, wag niyo ako naka, wag niyo ako hold upin sa labas, ha? <laughs> Oh, pero ito yung sikat na. It's worth one hundred thousand pesos. Kaya imagine if may pangalawa pang cellphone dito, mga eighty mil kuha ko rin to. So, dagdag pa ako ng isa. Siguro, sabi natin tatlong iPhone na lang binili ko. That will be around three hundred thousand pesos. Ang tanong, kung may tatlong iPhone ako at di ako part ng E C, sa mga iPhones ko na yun, pwede kaya ako kumita? Hindi. Hindi. Tama ba? Kung wala akong ginagawang negosyo, tama ba? Tambay lang ako, may iPhone ako ng tatlo. Kikita ko, hindi. Hindi, di ba? That's worth three hundred thousand pesos. Araw-araw ko gamitin yung iPhone. Kikita ko, hindi. Hindi. Ito maganda. Imbis ipangbili mo ng iPhone, hindi ka kumita, ilagay mo sa negosyo. I-invest mo sa thirty-one accounts. Araw-araw mo gawin. Good news. Ilang iPhone, ilang kotse, ilang bahay, ilang mga milyon pakikitain mo dito. Tama! Imagine mo, ang daming bumibili sa labas ng mga iPhone pero walang ipon. Gusto ko sabihin sa inyo, first time in your whole life, ngayon sumugal ka ng walang talo. Kasi ang sinugalan mo, sarili mo. Tama ba? Kaya sabi ko po sa inyo, kailan ka palalakas ng loob. Hanggang humihinga ka, laksan mo ng loob mo. Kasi ang pera po, kapag nawala tayo sa mundo, hindi mo madadala sa langit. Tama ba? Totoo naman eh. Pero kaya bang habang nabubuhay ka, palaguin mo yung pera mo para makatulong ka sa pamilya mo. Tama ba? Oh. So, yun lang po ano ko sa inyo. Kasi sa, para sa akin, may mga religious na di daw dumala sa langit. Oo nga, di madala sa langit ang, ano, ang pera. Perang utang na papamana. Pumili ka, utang papamana mo o kayamanan? Kayamanan! Tama! Kaya nga, makinig lang kayo, Kuya Mon. Basta after this ano, seminar, makinig po kayo sa mga nag-invite sa inyo kasi hindi kayo ipapahamak niyan. Kasi kung papahamak kayo, alam nyo na sino ang pupuntahan nyo dito. Ang mahirap, yung negosyo na in-invite kayo sa labas, hindi mo alam anong opisina. Kung lulukuhin ka, puntahan mo lang opisina na to. Ako sinasabi ko, kung lulukuhin namin kayo, alam mo kung saan opisina namin, sunugin mo opisina namin. Tama, mali? Ang nakakatakot, ninatagan ka sa labas, di mo alam kung saan opisina ng nagre-recruit sa'yo. Kaya sabi ko sa inyo, para sa akin si Kuya Mon, napakalakas ng loob. Inimbita niya kayo sa sarili niyang bahay, opisina. Kaya hindi niya kayo lulukuhin, hindi kayo papahamak. Kaya po, para po sa akin, this is a big testimony na seryoso. Imagine mo, may mga camera, yung camera daw, tag three million niya, yung camera niya na yan. Gusto, parang gusto nga iuwi eh. <laughs> Ganon kaseryoso yung upline na sasamahan nyo. Kaya wag na kayo magduda. Yung duda nyo, pagdudahan nyo. Okay?
Thank you, John B.
Actually, sa, sa mga na-inspire ako, parang napansin namin ni Joseph, ba't ang lakas niya magkwento, mag-share, nagtataka rin kami. Pero ako, dagdag ko lang siguro, kasi may mga ibang tao na, na hihiya pa na magbenta. Kat ako ngayon, pabentay mo ako, hindi ako may magbenta. Gusto mo malaman kung bakit? Gusto malaman. Kasi sa totoo lang, kat ayaw mo magbenta ng produkto, kat empleyado ka, nagbebenta ka pa rin. Anong binebenta mo? Oras at serbisyo mo sa ibang tao. Yung walong oras na serbisyo mo sa ibang tao, babayaran ka ng minimum wage, nagbebenta ka pa rin. So, ang tanong ko sa inyo, anong gusto mo binebenta? Yung oras mo o produkto na lang? Na kung yung produkto, mas marami ka na benta, mas yayaman ka. Kasi naman, kahit magtumbling-tumbling ka, doblehin mo yung oras mo sa isang araw, yung sweldo mo, ganun pa rin. Kahit mag-overtime ka, konti lang idadagdag nun. Pero dito, what if, makasampung kape ka lang sa isang araw, Kuya Mon, magkano tubo nun? Magkano ba? Hindi mo, one eighty tubo ba?
Four,
Eh ako nagsimula, one, isang sachet, matuwa tuwa na ako magbinte.
Magkano nga ang tubo ng isang box nga ng kape?
four hundred na S, ang, ang, ang net na five forty ba?
four thousand nakita mo, sampo. O ba, isipin mo.
Tubo! Tubo na!
Tubo na yun, four thousand, ha?
Hindi. To, hindi. Gross yung gross.
Oh.
one twenty times ten. one thousand two hundred?
Oh, ang bilis.
Sampung kape lang? Ito, parang sinabi ito. Parang, di ba? Kung sampung kaping box lang. Actually, minsan magtitrip, nagtitrip lang ako sa Palawan. Walang, wala akong magawa. Trip-trip lang. Alam mo yung mga may, may kakasulubong ako. Hindi naman nila kilala eh. Yung mag-ano lang ako, nang dala ko ako ng cup. Trip ko lang. Hindi dahil naghihirap ako. Dahil gusto ko lang labanan yung ano, yung hiya ko. Kasi, for example, trip-trip lang. Oy, tita, kape oh. Oh, ganun lang. Tita, baka ano, baka favor naman, baka makaano ko. Maganda to sa arthritis, mukhang may arthritis. So, ito, maano, yung lalaki, mukhang mahilig. Kuya, mamaya magka-flag ceremony ka sa kape na to. O, ganun. Dito, minsan, sa, tas minsan, bibili ng isang box. Wala pa, alam mo, umaga hanggang tanghali, ubos na yung mga kape ko. Hmm, totoo naman, di ba? O, di ba? Totoo naman eh. So, ako, sa akin yun, parang ginagawa ko siyang training ko para saan, para lumakas loob ko. Kasi kung nagagawa ko magbenta sa sa stranger, lalo na kapag sa kakilala ko. So parang ganun, kaya nga dito sa negosyo na to, sabi mahiyain ako, okay lang yan maging mahiyain. Tulad ng sabi ng mentor ko, okay lang maging mahiyain sa simula. Pero kapag kumakapal na yung bulsa mo, kumakapal na rin mukha mo. Wow! <laughs>
Yun.
Yes.
Diba?
Tama eh.
Message na lang para sa mga members muna. So sa mga, sino yung mga Uh, part-time muna, part-time. Mga part-timers. Okay, sino mga full-timers? Okay, so kalakalahati. Sa, ito yung tumatak sa akin na sim- simpleng ninyo, malamang narinig mo na to, pero pang-remind lang sa'yo, na ito yung dahilan kung bakit uh, yung pumasok ako sa ganitong business, binigay ko na yung todo. Kasi parang di ba sabi di ba ni Manny Villar, sipag at tiyaga, asenso ka na, pagbabago buhay mo. Totoo naman talaga. Pero may kulang yon. Marami tao masipag matyaga, pero di yung bagong buhay sa labas kasi may kulang na isa, yung tamang opportunity. Kasi kung maraming, kung, ma, kung may mga tao sa labas masipag matyaga ng mga empleyado, ba di pa sila yumayaman? Kasi yung napapayaman nila, ibang tao. What if naman to ngayon, gawin mo, ibuhos mo na lahat dito. Ang point ko lang dito, habang may lakas ka, ibuhos mo na dito kasi ikaw rin makikinabang. So, at the age of nineteen years old, parang yung mga ibang tao, parang na, ang sipag-sipag mo naman. Ang sipag, grabe ka naman magtrabaho, ang sipag, ang sipag mo. Okay lang, kasi ang, ang pag-iisip ko, sa umpisa lang ako magsisipag musto. Kasi darating yung point naman, kapag umani ka naman, magsisipag ka rin na, na ano, na i-enjoy kung ano yung nakuha mo. Kasi parang you're, you're, you're working for your early retirement. Kasi ang tatay ko nagtrabaho ng ilang dekada para mag-retire at sa maliit na halaga ng milyon na retirement fee. Sabi ko, what if yung trinabaho yung thirty years, trabahoin ko lang ng three to five years, pero sobrang i-enjoy ko yung buhay ko. So, ganun rin kayo. So, give yourself another three to five years, tapos i-enjoy mo lahat ng kikitain mo.
Yes.
Tama! Woo! Then, kaya bigay mo ng todo. Pangalawa, sa mga upcoming members, hindi ko sasabing invites, kasi I believe you're an upcoming member. Upcoming member ka na. Tama sinabi ni Sir na hindi aksidente nandito ka. So, i-ano mo na, na you're an, an upcoming member. Hindi ka invite, upcoming member ka. So, i- pinaupo ka ng Diyos dito. Kasi matagal ka na nagdadasal. At isang senyales yan, pakumpara talaga sa'yo ito, kapag pag-uwi mo, hindi ka nakatulog. Kasi kapag hindi ka nakatulog, ibig sabihin, para sa'yo talaga to. Alam mo, pag uwi ko nga, naalala ko ganung seminar, tumilaok yung manok ng alas siyete, ng alas sais, kakarako, hindi pa ako nakakatulog. Kasi first time sa buong buhay ko, gumising ng, may gumising ng pangarap ko. Tapos tutulugan ko pa. Eh, isa pang pangalawang pinang, hindi ako nakatulog, saan ako kukuha ng pang pay-in? <laughs> Yun ang di nagpagtulog sa akin, saan ako kukuha ng ten thousand? Eh, wala akong pera, ayaw ng nanay ko. Pero na-realize ko, kapag gusto mo sa bagay, hindi mo tutulugay, makakagawa ng parang at magkanong halaga yan.
Marami kang binili na hindi mo naman pinagkakitaan. Ibenta mo! May mga close friend ka, utangan mo, tag, tag magkakano. Kasi may kilala nga ako, walang pera. Huwag naman mag- mangyari sa inyo, pero nangyayari sa iba. Na hospital ang anak, kapatid, pamangkin, kailangan ng fifty mil, one hundred thousand, maya-maya o kinabukasan, kundi ikakamatay o maging malubha ang, ang kalagayan ng mahal niya sa buhay sa ano, sa ospital. Nagagawa ng paraan kahit walang pera. Tama ba? Gusto niyo malaman kung bakit? Gusto niyo malaman? Kasi may nakasalalay yung buhay ng anak niya, ng mahal niya sa buhay. Ang tanong ko sa'yo, may nakasalalay rin ba dito? Oo, may nakasalalay. Yung pangarap niyo na na maratagal na naghihingalo. Ang tanong ko sa inyo, tutulugan niyo lang ba yung pangarap niyo naghihingalo? O gagawin ng paraan kaagad-agad? Tama ba? Sabi ko sa inyo nga, naghihingalo na yung mga pangarap niyo. Nasa ospital na. Malapit na mamatay. Gawa mo ng paraan, hindi naman one hundred thousand. Kahit sampung libo lang, Diyos ko po. Para, sa, para naman sa'yo. Tama ba? Huwag mo gawing hadlang ang sampung libo, eighteen mil. Pero gawin mo siyang hagdan para makuha mga pangarap mo sa buhay.
Yes, power.
Okay?
Thank you. Napakaganda ng napakaganda yung mga message niyo. So, thank you, John B. Thank you, ano, G C.
Welcome po, Sir Mon.
So, ah, thank
Thank you, Kuya Mon, sa pag-invite. <laughs>